Yan, alam niyo kung yan, nagsama-sama kami ngayon. Andiyan si Paring George, saka yan, darling ko. Kasama yung mga, yan, si Randy, mga tropa, tapos mga
Bakit kaya mapagbiro ang tadhana?
pamilya ni Paring Arlene, kamag-anak.
Bakit kaya pagdating nyo ay sabay pa?
Yan kami. Nag-stop over kami dyan sa All Home, oh. Yan. Malapit sa Star Mall, Bulacan.
Pareho ko kayong gusto, isa lang aking puso.
Kasi yung dalawang kaibigan namin dyan ay nawawala.
Di ko naman kayang pagsabayin kayo.
Nauna. Nauna kasi dahil parehas naka-rider.
Bakit kaya sa tuwing nag-iisa, pareho niyong mukha ang nakikita?
FI, tsaka yung ano, tsaka yung carburetor type.
Tinamaan
Tinetest lang nila kung gaano kabilis yung motor nila, kaya yun, lumagpas, papuntang Bitbit na sila. Ngayon, nag-decide kami na umalis. Doon dyan sana kami sa Star Mall shortcut. Ang ginawa namin ay tutumbok na lang kami ng pabitbit bago kami ng way. Kasi nauna na ngayon dalawa. Ang usapan kasi Star Mall yan, biyahe ulit kami. Yan, brum brum muna tayo, brum brum.
Bakit kaya mapagbiro ang tadhana? Bakit kaya pagdating nyo ay sabay pa? Pareho ko kayong gusto, isa lang aking puso.
Biyahe muna kami, malayo-layo pa yan.
Di ko naman kayang pagsabayin kayo.
<clears throat>
Bakit kaya sa tuwing nag-iisa, pareho niyong mukha ang nakikita?
Yun, si Bimbim yun, tsaka si Benok, yung bandang kanan na yun. Nagkaangkas sila sa rider.
Tinamaan nga kaya sa inyong dalawa?
Yan, cut na yung video na yan, kasama na namin yung dalawa. Yun, si Dado.
Kaya ang puso ko ngayon'y sasabog na.
Medyo naiiwan na nga ako niyan eh. Madalas naman ako maiwan eh. Kasi, mahirap yung nauuna, tapos di mo naman alam yung way.
Hiwaga at ikaw lang ang laman puso't isip.
Diba? Yan. Yung lugar na ito, mabako yan. Mabako. Hindi ko nga, pero hindi ko alam kung saan lugar to. Actually niyan, mabilis akong maligaw eh. Hindi rin ako matandain tao. Hindi ako mabilis tumanda ng mga daan. Nakakalimutin ba? Parang gano'n. Yung mga bandila, ano? Saan kaya yung lugar na yan? Mabako. <clears throat> Ayan, oh. Ganda ng view dyan eh.
Wala man sa'yo ang lahat, huwag kang mangamba.
Parang kino-construct siya. Under construction. Ayan. Oops. Pababa yung ano na yan, kalsada, oh, guys.
Wala man sa'yo ang lahat, iniibig kita.
Pababa. <clears throat> Yan, parang may mga new, ano na, may mga saging-saging na. Mukhang nararamdaman ko na yung malapit na kami ah.
Di ka man yung tipo na makikita sa TV at dyaryo.
Lalay lang nung may, nga pala may angkas ako niyan, kasama ko yung darling ko. Nakita niyo naman kanina sa
Ang sinisigaw ng puso, ika'y mahal ko.
ano namin, sa unang play ng video na to.
Watak-watak kami dyan eh, kaya medyo putol-putol yung video. Kanya-kanya. <clears throat> Yung kaibigan ko si Randy dyan, naging ano na, lumalaki na yung nguso. Dahil nga, laging naghihiwalay ba, kanya-kanya. Ayan, oh. Fast forward na, nasa ilog na kami. Liksiyan ko lang yung video para hindi kayo mainip guys. Anong ganda linaw niyan? Oh, tingnan mo. Ay, yan. Ayun yung paligid. Yan, paligid. Patapos ng video. Salamat. <laughs>
Namimiss ko na ang I love you mo. Sorry na, baby ko, huwag ka nang magtampo.